Kayo ba or may kilala kayo na meron pong mabahong paa? Smelly feet? In medical term, tinatawag din po itong bromodosis. Dahil po ito sa build-up ng pawis at bacteria sa inyong paa. Madali naman itong malunasan. Actually, kayo mismo pwede ninyong gawin ito. So, paano nga ba lunasan? So, kailangan panatilihin nating malinis at tuyo yung ating paa. And ganun din po, uh, pati yung in-between ng mga daliri natin sa paa ay dapat dry. Ano nga ba yung dahilan ng mabahong paa? So, pero bago ang lahat, ako po muna si Liz Nurse Organist po. Uh, kung may mga concern po kayo, kung may kakilala kayo may mabahong paa at may mga questions po kayo, please comment below and huwag niyo kalimutang mag-subscribe at mag-like sa channel ko na ito. So, ano nga ba yung dahilan ng mabahong paa? So, katulad na sinabi ko po ay dahil sa pawis, dahil sa bacteria, or dahil sa fungi, fungal infection katulad po ng athlete's foot. Bakit nga ba nagpapawis yung ating mga paa? So, baka sobrang init ng panahon. Ayan, sobrang tirik ng araw. Okay? Galing ka sa maghapong paglalakad. Siyempre, pinagpawisan yung inyong mga paa. Ano pa, baka ikaw ay nag-exercise. Siyempre, pagpapawisan din talaga yung mga paa. Baka ikaw ay uh, tumayo buong araw. Baka ang trabaho nyo ay uh, security guard, o kayo po ay sa mga mall, okay, mga sales lady, salesman, ayan. Tumayo kayo buong araw. Kung ano man trabaho nyo na puro nakatayo all day, ayan. Ano pa? Being overweight, sobrang mabigat yung timbang ninyo. Ano pa? Yung hormonal changes, baka kayo ay nasa puberty stage, nag-menopause po kayo, uh, may pagbubuntis po kayo, tapos kung may mga iniinom rin kayong mga gamot, katulad ng antidepressant, okay? O kung may sakit kayo na tinatawag na hyperhidrosis, tinatawag po itong sobrang pagpa- pagpapawis sa paa. Ano yung mga dapat gawin? Do's and don'ts. Una, yung mga dapat gawin, syempre dapat laging malinis yung paa, maghugas ng paa everyday. Pag naliligo, ayan, linisin natin mabuti. Pwede tayong gumamit ng mga antibacterial soap. And sunod is yung mga kalyo-kalyo. Okay? O kaya, um, mahaba na yung kuko. Dapat lagi tayong nagpuputol ng mga kuko. Panatilihin natin malinis yung ating pong mga kuko sa paa. And, syempre, tanggalin natin yung mga matitigas na part, yung mga kalyo-kalyo. Kung di nyo naman kaya, edi sa mga parlor po, ipatanggal nyo po yung kalyo, magpa-foot spa po kayo. And then, pwede kayong gumamit ng foot powder, ayan, o kaya anti, uh, anti-perspirant na mga product. And then, pwede kayong magsuot po ng mga medyas na cotton. Tapos, yung sapatos niyo always dry dapat. And bago ninyo suotin, pan-, siguraduhin nyo na dry. Huwag kayong susuot ng basang sapatos. Kasi mangangamoy talaga yan, okay? Pa-, um, ayan, ito ano ba yung mga dapat, ay mga hindi naman dapat gawin para panatiling, uh, malinis or walang amoy yung inyong mga paa. Huwag kayong magsusuot ng medyas o kaya sapatos na magka, halimbawa, sinuot nyo na kahapon yung medyas nyo, huwag nyo na isuot ulit ngayong araw. Kailangan everyday bago yung medyas. Yung sapatos na gagamitin nyo, laging tuyo, malinis. Okay po? And huwag kayong magsusuot ng sapatos na masikip kasi syempre pag naipit po yung mga daliri ninyo sa paa or yung balat nyo sa paa, pwedeng mamaga po yun, uh, mamula, and then magsugat. And then ano pa? Uh, huwag kayong mag-aapak or walang paa, ay no, huwag kayong, huwag kayo, huwag niyong hayaan na kayo po ay walang sapatos or walang tsinelas pag kayo ay nasa public places. Katulad ng mga public C R, public swimming pool, public shower, or mga gym. Huwag kayong magpaa-paa po doon kasi pwede kayong makakuha ng mga bacteria at fungi na pwedeng, uh, dumapo sa inyong mga paa. And syempre, kung gusto nyong bumili ng mga product para sa paa, pwede kayong magtanong sa mga pharmacist, maghingi kayo ng tulong sa kanila, magtanong kayo bago, para makabili po kayo ng mga, for example, mga sabon, powder, cream, deodorant, ayan. Or yung mga medicated insoles po, mga antibacterial socks kung meron po. So, eto na. Kung ang mabahong paa ay hindi pa rin nawala or pa-, nandyan pa rin kahit na ginawa nyo na yung mga tips na sinabi ko kanina, magpa-check up na po kayo sa mga, ah, general physician. Okay po? Lalo na kung yung amoy o yung pagpapawis ng paa at yung mabahong amoy sa inyong paa ay nakakaapekto na po sa pang-araw-araw na buhay ninyo. Kasi syempre, hindi kaaya-aya or hindi komportable pagka nangangamoy, syempre, di ba? Ah, baka ano rin po, mapansin din kayo ng mga katrabaho nyo, kaeskwela nyo, or family member nyo. Ayan. Magpa-check up po kayo agad sa mga doktor, ganoon din po sa mga podiatrist. Okay po, mga specialista sa paa. So, hanggang dito na lamang. Ay, thank you po pala sa laging panonood and kahit na simpleng vlogs po, eh, may mga nanonood pa rin. Ayan. Ingat po kayong lagi at mahal ko po kayong lahat. Bye-bye po.